Grabe nga't parang si Jalen Green kung maglaro itong ang Summer League player ng team ng Chicago Bulls. Pero bago natin siya pag-usapan ay ito muna ngang Minnesota Timberwolves na talaga nga namang may padating na resbak, may tulong pa na dadating mula nga sa kanilang rookie. Well, ang kanilang ang number eight overall pick ay nagngangalan niyang si Rob Dillingham, and well, ngayong araw sa Summer League ay nagtala nga siya ng twenty-five points and twelve assists. At talaga namang showcase niya nga mga idol sa labang ito ang kanyang full ability, ang kanyang mga skills mga idol, at ating umpisahan tingnan ang kanyang mga ginawa. Well, he can create his own shot mga idol. Makikita nyo nga dito ang kanyang rhythm dribble and then straight into a step back pull up three-pointer. Swak na swak yan. At hindi lamang kayang umiscore neto ni Rob Dillingham, he can also create for his teammates at napakaganda nga ng wrap around pass dito nga sa kanilang center for an easy two-pointer. At dito naman ay kanya ngang pinakita naman ang kanyang off the dribble skills. Off the catch mga idol ay gumawa nga siya ng play matapos ng kanyang magandang fake, abay straight to the basket, easy layup ang kanyang nakuha. And dito mga idol, another playmaking highlight ng pinakita ng rookie nga ng Timberwolves. Great find dito sa kanyang teammate for a dunk. And sa last play, abay high I Q play ang kanyang ginawa. Binato sa likod ng kanyang kalaban, kaya naman nakakuha siya ng easy reverse lay. At yun nga ang showcase ni Rob Dillingham na talaga namang nagpa-excite sa maraming Timberwolves fans. At ito namang team ng Chicago Bulls ay natuwa nga dito nga sa kanilang player na nagngangalang si D J Stewart. Well, mala Jalen Green ang kanyang galawan mga idol. Mukhang ang nung nagke-create daw ng my player itong si D J Stewart ay ang kanyang pinili ay si Jalen Green lamang. And well, tingnan natin ang ilan sa kanyang mga highlights na talagang ang nagtulak sa maraming fans na tawagin siya na mala Jalen Green. Well, sa unang play pa lang dito nga sa pull-up jumper ay makikita na natin ang resemblance niya at ang jumper niya, yung kanyang shot base, pati na rin ang kanyang release dito nga kay Jalen Green. And well, dito naman sa isolation play niya, abay Jalen Green package din ang meron siya. Pull-up three-pointer swak yan. At sa play naman ito ay isa na namang patunay na mala Jalen Green nga talaga ang galawan na itong Summer League player ng team ng Bulls. At sa kanyang ang malupit na dribble moves dito ay maaalala talaga natin ang galawan ni Jalen Green kung napapanood nyo nga siya sa team ng Rockets. Grabe ang double step jumper, another three-pointer. At bukod sa mga dribble moves, abay pati yung buhok mga idol ay parang mala Jalen Green nga rin ang hawian. Grabeng step back na naman ang kanyang ginawa dito. At yan ngang mga highlights niya ni D J Stewart mga idol ang nagtulak sa maraming fans, lalo na nga sa mga Rockets fans na sabihin, abay parang mala Jalen Green nga ang galawan na ito ngang Summer League player ng team ng Bulls. Anyways mga idol, kayo ba the same thing ang inyong nakikita dito nga sa Summer League player ng Chicago Bulls? Mala Jalen Green nga ba siya? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.